Hi mga BADAF, for today's video nga guys ay ito ang ulam natin. Tuway. Yan, ang lalapuan muna natin para bumuka siya, bumuka.
Buwas. Ito na
Lalagay natin dito sa malaking kaldero para bumuka siya at matanggal natin yung laman. Ang dami, oh. Sa Siargao, kinikilaw lang 'to eh. Lagyan ng suka. Pero ngayon ay lalagyan natin siya ng oyster. Adobo style.
One more time.
Yan. Ang dami nilang nakuha ba? Sasali pa ba 'tong anong tawag dito?
Oh, lun.
What is this?
Api ito. Ah, nagba-vlog.
Ayan guys. Pakukuluan natin siya ng 5 minutes.
Oh, kunin mo na yan.